V8, cellphone, tapos isang connector na ganito, 3.5 to 3.5, TRRS to TRRS, ang connector na ginamit natin dito. Tapos itong headset. Ito ang magiging monitor natin at saka microphone, itong headset na to. So dito idol, okay okay ito, makapag-record tayo ng video dito gamit yung ating cellphone at saka itong headset. Basta dito idol, yung ating connection lang dito ay live 1 or live 2 papunta sa ating cellphone. Wala na tayong ibang ginagamit dito na output papunta sa ating amplifier. Kasi pag gumamit pa tayo dito sa monitor output papunta sa ating amplifier para sa monitor natin na marinig natin, kapag headset ang ginagamit natin, medyo maingay siya, no? Kunting galaw lang natin, maingay, nagkakaroon siya ng ingay sa ating pagre-record. So mas okay na gumamit tayo ng microphone kapag may monitor output tayo dito na amplifier. So ito ang ating setup. So yung ating headset na to, dito natin siya ilagay sa headset para marinig natin habang nagsasalita tayo dito kapag nasa headset yung ating connection. Tapos itong live 1, live 2, dito tayo mag-connect. Mamili na lang tayo dyan. Kung halimbawa live 1 ang gagamitin natin dito. Tapos ito ngayon sa ating cellphone. So kapag nag-record na tayo dito, dadaan na dito sa ating V8 sound card kapag nag-record na tayo. So ito na idol, dumaan na sa ating V8 sound card. So pwede tayo magdagdag ng echo. Check. Ayan. Habang nagsasalita tayo, ano. Yan lang siya idol. Ang ginamit natin kanina, yun lang. Live 1, nag-connect tayo sa ating cellphone. Tapos itong headset sa ating headset. So narinig ko rin yung sinasabi ko dito at yung nire-record ng ating cellphone. Kung ano ang dumadaan dito sa ating V8 sound card, so yun din ang narinig ko. Tapos ang nire-record nitong ating cellphone. So mayroon naman itong mga effects na magbabago ng boses natin. Ito voice effects natin. Pag pinindot natin yan, pupunta sa ibang effects.
Female voice.
Ayan.
Yan yung ating effects. Ilipat natin ulit.
Male voice.
Ayan. Yan ang magiging boses natin.
Ayan. Yan na siya naman ngayon.
Monster. Check. O, di ba? Nagbabago.
Female voice.
So, kung gusto natin siya ibalik, mamili na lang tayo dito sa apat. Ito karaoke.
Ayan, bumalik sa ating boses, ano? Pag nagpindot tayo dito ulit, iba na naman.
Female voice.
Yung boses. Tapos, magpindot tayo dito sa MC, babalik yan.
Ayan, bumalik siya, no? Ayan, effects ito kasi ng ating microphone, pero ito voice effects ng ating V8 sound card. So pwedeng pwede natin ipalit yan kung gusto natin.